Darling, I love you, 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 I love you.
Kumusta? Narito na po tayo na sa Kabanata two ng El Filibusterismo, kung saan makikilala naman po natin ang mga tauhan, no, sa kwento na nasa ilalim po ng kubyerta. Nandito nga po ang dalawang estudyante, no, nakilala na po natin. Ang isa dito, walang iba kundi si Basilio, at uh, makikilala pa natin ang isa pang kabataan, no? At uh, hindi ko na patatagalin pa, no? Narito na po. Kabanata two, Sa ilalim ng kubyerta. Talasalitaan. Alintana, iniinda, makihalubilo, makisama, namula, napahiya, paurong, paatras, pinagpupugayan, ibinabalik ang pagbati, sagabal, hadlang, sumabat, sumingit, sumugat, nakasakit, tutulan, tatanggihan, umiral, namayani. Pumunta si Simon sa ilalim ng kubyerta, palibhasa't lahat ng gamit at mga kargamento ay doon din matatagpuan, kaya naman masikip sa lugar na iyon para sa mga pasahero. Naroon sa ilalim ng kubyerta ang dalawang estudyante na sina Basilio na nag-aaral ng medisina at mahusay na manggagamot at si Isagani na isang makata at katatapos pa lamang sa Ateneo. Kausap ng dalawa si Kapitan Basilio kung saan nadaanan ng kanilang pag-uusap si Kapitan Tiago. Pinauwi raw siya, ani ni Padre Irene, na naging tagapayo ng kapitan nitong mga huling araw. Nagpunta naman ang usapan sa paaralang balak ng mga estudyante tungkol sa pagtuturo ng mga Kastila. Ayon kay Kapitan Basilio ay hindi raw ito magtatagumpay. Tutol naman dito ang dalawang binata. Maya-maya pa'y lumayo na si Kapitan Basilio. Nooy napag-usapan nila si Paulita Gomez, ang kasintahan ni Isagani na maganda, mayaman at may pinag-aralan na pamangkin ni Doña Victorina. Ipinahahanap ni Doña kay Isagani ang kanyang asawa na si Don Tiburcio de Espadaña. Ito ay nasa bahay pa ni Padre Florentino na amain ng binata nagtatago. Ilang sandali pa'y dumating na si Simon at kinausap ang magkaibigan. Agad na ipinakilala ni Basilio kay Simon si Isagani. Ani ni Simon, hindi niya nadadalaw ang lalawigan ni na Basilio dahil ang kanilang lalawigan ay mahirap at hindi makabibili ng alahas. Tinutulan naman ito ni Isagani at sinabing hindi sila namimili ng alahas dahil hindi naman nila kailangan. Napangiti si Simon sa sinabi ng binata. Paliwanag niya, dukha daw ang lalawigan. Nabanggit niya dahil ang mga pari sa simbahan ay Pilipino.
Inanyayahan ni Simon ang magkaibigan sa pag-inom ng serbesa, ngunit ito'y tinanggihan ng dalawa. Ayon kay Simon, sinabi umano ni Padre Camorra na kaya tamad ang mga Pilipino ay dahil palainom ng tubig at hindi ng serbesa. Tinugon siya ni Basilio at sinabing, sabihin ho ninyo kay Padre Camorra na kung siya ay iinom ng tubig sa halip ng serbesa, marahil ay mawawala ang sanhi ng mga usap-usapan. Dagdag pa ni Isagani, lumuluhod sa alak at serbesa na pumapatay ng apoy na kapag pinainit ay sumusulak, nagiging malawak na dagatan at gumugunaw ng santipakan. Tinanong naman ni Simon kung ano ang itutugon niya kung sakaling itanong ni Padre Camorra kung kailan magiging sulak at malawak na karagatan ang tubig. Sinagot siya ni Isagani ng kapag pinainit ng apoy, sa sandaling ang mumunting ilog na watak-watak ay magkakasama-sama sa kailalimang hinuhukay ng tao. Binigkas din ni Basilio ang isang tula ni Isagani tungkol sa pagtutulong ng apoy at tubig sa pagpapatakbo ng makina o ang steam engine. Ngunit ayon kay Simon ay pangarap daw iyon dahil ang makina ay hahanapin pa. Nang umalis na si Simon ay saka lamang nakilala ng lubusan ni Isagani ang mag-aalahas na tinatawag ding Cardinal Moreno. Pamaya-maya pa'y may dumating na utusan upang ipatawag ang pamangkin ni Padre Florentino, ngunit nakita ng kapitan ang pari, kaya ito ay inanyayahang pumanhik sa ibabaw ng kubyerta. Ito po'y mula sa Pinoy Collection dot com, El Filibusterismo, Buod.
Natunghayan nga po natin ano ang mga usapin no, na nais uh, ipatupad ng mga mag-aaral sa pagpapatayo po ng Akademya ng Wikang Kastila. At dito nga po ay uh, sinabi ni Kapitan Basilio na mahihirapan silang magtagumpay dito kahit pa alam natin ano, na nagbigay na ng regalong kabayo ang mga mag-aaral. Okay? At dito nga po ay nakita natin na sa palagay po ni Kapitan Basilio ay hindi magtatagumpay ang mga mag-aaral sapagkat siguro no, nakikita niya na ang kalakaran kahit pa maganda ang hangarin natin kapag ito'y tinutulan ng mga praile, lalo na't pakiramdam nila ay uh, uh, makakatulong sa mga Pilipino na mas tumalino pa, ay haharangan nila ito. No? At sa isang banda naman, nang dumating po si Simon, ay uh, uh, nais niyang pagbentahan ano, ang bayan nila Isagani, ngunit pakiramdam ni Isagani ay uh, binastos ano, ni Simon ang kanyang mga kababayan na wala daw po itong pambili at mahirap lamang. Pakiramdam po ni Isagani no, ay uh, minamaliit ni Simon ang kanyang bayan sapagkat hindi ito bumibili ng alahas nang sabihin nitong mahihirap daw ang mga nakatira sa bayan ni Isagani. Mariing sinabi niya na hindi nga't bumibili ang aking mga kababayan ng mga alahas sapagkat hindi naman ito kailangan. Ito po yung isang bagay na nais din po ipakita sa atin ni Doctor Rizal, no, na Maganda, no, na, na, na sinasabi natin na gano'n, gaya kay Isagani. Kaya lang, kung tutuusin, ang Pilipino po ay mahilig talaga sa alahas. Yun po talaga ang tunay, no, o ang katotohanan. Pero dito, no, makikita natin ang isang kabataan na matapang, ano, at naninindigan para sa kanyang bayan, kung kaya't nagustuhan po ni Simon ang ugaling ipinakita ni Isagani sapagkat nakita po niya, no, ang isang kabataan na matapang at may matinding pagmamahal sa bayan na makikita niya, no, at magagamit niya sa kanyang paghihiganti. Tunghayan po natin ang susunod na mangyayari. Dito ko po muna tatapusin, ano, ang Kabanata Ikalawa.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.